Pupunta! Hoy! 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 Saan pupunta?
Ito'y bunsod sa reklamong inilapit sa aming Action Center ni Virgilio Maor upang humingi ng tulong sa BITAG. Hinatak daw ang kanyang sasakyan ng mga tauhan ng Road Eye Towing Service noong araw ng aming serbisyo publiko. Naubusan daw siya ng gasolina sa Commonwealth Avenue. Subalit, nagawa niyang iparada ang kanyang sasakyan sa parking area ng isang hardware. Nagulat na lang siya dahil hindi siya pinatawad ng mga tulisan ng Road Eye Towing Service. Ba't ka nahuli?
Nawalan ako ng gasolina, sir, eh.
Saan ka nakaparada?
Pero naiparada ko po sa gilid. Paawa ko sa kanila. Ay, kunin mo na lang to sa opisina. Sir naman, walang-wala ako talagang kukon sa inyo. Itubusin mo na lang doon. Sabi, sir, wala man akong violation doon. Panganak ko kanina, "Papa, ba't kinuha na yung sasakyan natin?"
Gusto mo yung nangyari?
Sana makuha yun, sir.
Tara. Okay, sisilipin ng BITAG itong reklamo ng isang pobreng ama na may dalang truck. Naubusan daw ng gasolina dito banda sa may Commonwealth, sa may Litex. Nang habang tinitingnan, atak na lang ng mga taga-towing. Nakiusap yung pobreng ama dahil may kasamang anak, dahil ito lang yung kanilang kinikita, bumibili ng mga kakanin. Di pinakinggan. Mga ganitong klaseng mga towing na mga narereklamo, itong mga dupang na to. Ito yung mga tipong mga sinisilip ng BITAG dahil kung minsan lumalabis itong mga towing companies na to. Kung minsan ang aagaw ng mga sasakyan. Kailangan lang dito yung sinasabing makatao man lang, o intindihin yung kanilang ito. Daanan natin yung kanyang anak na kaninang umaga pa sa may overpass, panagugutom na yung pobre. Kawawa naman, so sisilipin natin hanggang doon sa towing company. Kasama rin ni Virgilio ng araw na iyon ang kanyang dalawang paslit na anak na pinaiwan niya sa isang hardware sa Litex, Quezon City upang makahingi ng saklolo sa BITAG. Makikita kay Virgilio ang labis na pagkapagod at gutom, gayon din ang kanyang pag-alala sa kanyang mga anak. Ayon sa guidelines ng Metro Manila Development Authority o MMDA, bago ito ang isang sasakyan, kinakailangan bigyan ng palugit ang isang driver na hindi lalagpas sa 15 minuto bago ito tuluyang ito ang sasakyan.
At sa oras ng maubusan ng gasolina, ang isang sasakyan kung ito'y nakakasagabal sa daloy ng trapiko sa lansangan, kinakailangan dalhin ng towing company sa pinakamalapit na gasoline station at kailangan bayaran ang tow fee at saka iisyuhan ng traffic violation receipt.
Maraming abusong ginagawa ang tow truck. Ang pinakamaraming reklamo, yung hinihila ng andun yung driver. Ang second na pinakamaraming reklamo, yung overcharging.
Overcharging.
Yun. Number one, ang hinihila lamang yung sasakyan na hindi tumatakbo on its own. At walang pwedeng magpatakbo. Hindi ka pwedeng manghila pagka andun yung driver. Yan ang pinakamaraming reklamo dun sa mga tow truck eh.
Paano ba yung
Nasa manibela yung driver, nakahinto. Kahit na may nakalagay itong no parking sign, hindi mo pwedeng hilahin yun eh. Ang nakalagay, tow away zone. Tow away zone, pwede mong hilahin yun pagka hindi yung sasakyan, hindi makakaalis on its own eh. Number one, sira. Number two, walang driver. O, pagka walang driver, hila. Pero pagka andun yung driver, it's illegally parked. Tikitan mo, legal parking. Alisin mo. Kung ayaw umalis, that's the time. Ang purpose nga natin is to clear the roadways. Eh kung on his own eh, na-clear na niya, bakit naman kailangan mo pakilahin? Ba't mo dodoblehin ang pahirap doon sa tao? Hirap na hirap na siguro sa pagtutulak yung sa kwan. Tapos, pagbabayaran mo pa, toto mo.
Malinaw na nilabag ng Road Eye Towing ang guidelines na ito ng MMDA. Pero sa kaso ni Virgilio, malatulisan ang estilo ng Road Eye Towing pagdating sa kanilang pagtotow. Diniretso ang sasakyan ni Virgilio sa impounding area at pinagbayad ang kawawang biktima ng halagang 1,500 pesos. Agad kumilos pronto ang BITAG Strike Force at tinungo namin ang Road Eye Towing Company upang kwestiyonin ang ginawa nilang paghuli sa biktima. Sa Litex, nagmamadaling tumakbo ang nag-aalalang si Virgilio upang makuha ang kanyang iniwang anak. Pagdating sa towing area sa Fairview, pagmasdan ang mga sumunod na pangyayari.
Hoy! Saan pupunta? Hoy! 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 Saan pupunta? Tigil, tigil. Saan din ko sabi na tumatakbo? Tigil. Hoy! Hoy! Hoy!
Nadatnan din namin ang grupo ng mga nagiinuman na ito. Sa towing ba kayo? Kaibigan nyo?
Bisita lang kami.
Bisita lang kayo? Pagdating sa opisina, parang mga daga na nakakita ng pusa ang mga empleyadong ito.
Kain ko yan palabas.
Sino yung tao? Tayo, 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 tayo. Sino nandito? Ikaw ba nandito sa opisina? Pag nandito kayo, bigay ka ng respeto. Kasi pag hindi, eh, ipapakita ko sa iyo yung ibig sabihin ng respeto. Sino yung pinaka-boss? Sino yung boss dito sa loob? Sino sa operations? Ha? Sino kayo? Sino?
Kaibigan na
Eh, sino pa? Sino pangalan ng may-ari?
Rosel Adrian.
Aha. O, sino pwede makausap? Ikaw, halika sandali. Kaibigan to ng mga may-ari. Ito, dumating ang BITAG para mga dagang nakakita ng pusa. Yung dalawa ro, mga hinayupak na maputok sa buhong nagtatakbuhan. Ewan ko kung anong dahilan bakit natatakot sa BITAG. Susi ng isang towing, gustong tumakbo. Estilo kasi nila, ganun din sa mga hinuhuli sa lansangan. Pag natsyempohan, tinatakot. So ang lingwaheng ginagamit ko, lingwahe rin ng mga hinayupak na putok sa buho. Kaya ang susi ng isang gustong tumakbo, kinuha ko. So yung sistema ng kanilang malatulisang pagtow at pananakot doon sa mga nabibiktima nila, estilo rin gagamitin ng BITAG. Lingwahe rin nila. Saan yung humila sa kanya?
Sino yung nakahila sa'yo?
Ito yung sasakyan niya.
Alin na po, sir?
Ayan nakapula.
Ito. Ano nakahila sa'yo?
Patingin nga yung report.
Ano yung plate number mo?
121 po.
Ayan, nandyan.
Equal. Yan yung
Ayan, halika.
Anong plate number?
So, eto. Inaalam pa kung anong plate number. Hindi alam kung sino nang huli. Nandito yung sasakyan ng pobreng nagre-reklamo sa BITAG. Hindi nila alam. Ewan natin kung hinuli ito na legal, na merong resibo. Lahat na dapat na dokumento wala. So ngayon pa lang inaalam. Andun yung pobreng biktima. Kanina pang umaga lumapit sa amin. Ngayon lang kami nagkaroon ng pagkakataon. Pinahanap namin ang mga grupo na nanghuli kay Virgilio. Ni isa walang nagpakita. Alright, sige, halika, misis. Kung hinuli man yan, gusto ko makita ang report.
Ano, sir? 271 ba?
Gusto.
Yung driver na sasakyan.
Eh, nagtakbuhan na eh. Hindi, yung humuli.
Sandali lang ho, ah.
Humarap din sa amin ang isang team leader na ito. Supervisor, kasama ka rito.
Hindi po, sir. Bali sa impounding nito.
Ano ah? Patingin nga ako ng ID mo. Huwag ka mahiya kung ikay nagtatrabaho, basta tama ang ginagawa mo.
Hindi po, hindi po.
So ikaw
Edwin Dula po.
ang anong papel mo, Edwin?
Team leader po, sir.
Team leader, Edwin. Huwag mong kahiya ang team leader. Okay. Nung hinuli ka, may kasamang MMDA.
Wala, sir, wala akong nakita.
Walang nakasakay na MMDA.
Wala, sir, uniforme lang nila.
Walang nakasakay na enforcer ng Quezon City na Yellow Boys. Wala. Sila-sila lang. O, tulisan yan. Ikaw, alam mo to, hindi ba? Pag nanguhuli ang mga Red Eye Towing, may kasama ng MMDA, may kasama ng representante ng Quezon City. Diba si Yellow Boys traffic man lang, hindi ba? Sinusupervise yan, dapat nakikita, hindi ba? Alright, ngayon sasabihin ko sa'yo, ikaw kasama ka, naintindihan mo? Alright. Dahil wala ang driver dito, nagtago nung makita kami, anong ibig sabihin ng pag tumakbo at nagtago yung aming pakay, may ibig sabihin. May tinatago, natatakot. So, ngayon, nilabag niyo yung apat, walang MMDA na isa man lang representante o wala man lang kayong kasama ng City Hall, kayo-kayo lang, sa makatuwid, hindi tama yung proseso. Pero maya-maya pa umalis na ito dahil naihi sa estilo ng aming pag-iimbestiga. Agad din namin ipinatawag ang ilang nabiktima ng Road Eye Towing. Eh, isa-isa, gusto ko makita at yung mga nanghuli sa inyo dapat humaharap. Hindi yung basta-basta na lang ano eh. Sino pa? Ha? Wala. Sino pa? Sige, kasi kung hindi, mas... Maya-maya pa, nagsumbong na itong si Tess sa BITAG. Ninakawan daw siya sa loob ng kanyang opisina. Sino mga pumasok dito? Wala namang ibang pumasok dito, maliban lang ako eh. Ako ba naman magsasalisi, bibigyan pa ito ng pera. Asan yung babae? Eh baka nag 1, 2, 3 yun. Ang ibang magnanakaw kundi makasamahan mo rin. Namantakin mo, ikaw na mismo dinukutan. Hindi makontento ang mga tulisan ng Road Eye Towing. Pati ang kanilang kasama sa trabaho, tinalo sa loob mismo ng kanilang opisina. Tinulungan na lang namin si Tess na maimbestigahan ang reklamo ng iba pang nahuli. Nila, hindi sa nakikialam ako, alam ko ang guidelines. Kung talagang may punto, pakikinggan ko. Yung walang-walang dahilan na parang malatulisan, abay ilalarga ko yan. Ibig sabihin, release yan. Agad na rin naming pinauwi ang biktimang si Virgilio kasamang kanyang mga anak. Hindi ibig sabihin na pumunta kami rito sa BITAG, isalba yung ibang mga nahuli dahil hindi namin trabaho yun. Subalit yung ginawa namin ay pagtulong dun sa isang pobreng pumila sa aming action center kaninang umaga, iniwan pa yung anak dun sa kalye. Eh nakita namin wala talagang dahilan, nagtakbuhan pa yung ibang mga nagtow. Eh para doon sa ibang medyo hindi kompleto yung mga papeles nila kung bakit hinuli, eh nirelease na rin dahil unang-una wala mga tao. So, it's another day, another job para sa BITAG.